So dahil nagsawa na ako sa mga content ko dito sa YouTube na kung saan hindi naman ganun kaganda, hindi naman ganun kalupit. Kaya this time, inihahandog ko sa inyo ang mga content na napakalupit at uumpisaan ko dito sa pagligo sa mga sikat na kainan like McDo, Jollibee. Kaya tara na! Let's go! Tatransition ko lang to. Oh, you know, what's up sa inyo guys? Ayan po yung KFC, oh. Ayan. Ayan. So yan ang uunahin natin. Let's go.
Pagkapasok ko sa KFC, naghanap muna ako ng mauupuan kasi actually that's my first time na makapasok sa KFC. Kaya nag-observe muna ako. And pagkatapos, nagtanong na ako.
Saan po CR niya dito?
So pagkapasok ko ng CR ng KFC, chinek ko muna yung CR nila kung pwede ba ako makaligo dun.
Okay, so nandito tayo sa CR.
So pagkatapos ko ma-assess yung buong CR, ay nag-decide akong hindi maligo dito dahil yung faucet nila ay iisa lang, tapos yung pang hand washing pa. And then yung main door ng buong CR ay hindi mo pwedeng i-lock. Kaya lumabas na lang ako. And then paglabas ko, may dalawang bata na natutulog daw dun sa parking lot ng KFC.
Babagal ka dito, huwag kang tumayo. Diyan.
Kaya binigyan ko lang ng 20.
Sigurado ka.
Tapos umalis na ako for my next destination.
So yan, nandito tayo sa Chowking, ayan, oh. And then let's go.
Pagkapasok ko ng Chowking ay nagtitinginan sa akin yung mga tao kasi nakapambahay lang ako. Pero wala akong pake sa buhay nila kaya hinanap ko agad yung CR.
Saan hindi pwede yung CR niya, sir? Paano buksan to, sir? Dito po. Ay, hindi po pwede. Ayan. Ayan, so meron tubig sa bibilisan ko lang. Let's go. Ayan. Ano? May ilaw silang ganyan, tapos salamin. Tapos ito, ano to? Baby Johnson's powder. So yung ulo ko lang muna hinugasan ko ngayon kasi iisa ata tong CR nila. Eh baka marami nag-aantay sa labas. Sa iba ko na lang paliguan tong katawan ko. Siyempre kunin ko tong shampoo ko, gagamitin ko pa to eh.
Pagkalabas ko sa CR ay nagtitinginan sa akin yung mga tao dahil nagtataka siguro sila bakit basa yung buhok ko. Pero mind your own fucking business na lang. Kaya naghanap ulit ako ng maliliguan.
Okay, so yan po yung Jollibee, oh. Ayan. Ayan, oh. Ayan. So pupunta tayo, let's go.
So itong Jollibee pinasukan ko ay 3-story building at sobrang daming tao sa ground floor kaya nag-decide akong pumunta muna sa second floor. And then may nakita akong dalawang babae na mukhang approachable naman kaya nakikain na lang ako ng fries.
So makikikain tayo, no?
Habang ako'y nakikikain, may nakakilala sa akin sa kabilang table at tinawag ako para magpicture daw kami.
Hi ka po, hi po. <laughs> Nagba-vlog po ako ngayon. Bye-bye!
So, nagbabay na ako sa dalawang babae na yun na nagpakain sa akin at yayayain ko sana sila para maligo kaming tatlo. <laughs> Hindi, joke lang ha. Bumalik na ako ng ground floor para doon na maligo.
Ano, priority are disabled, pregnant, and senior citizens. Pero pupunta pa rin ako. <laughs> So dahil medyo malawak-lawak to, ganyan ah. Pwede dito, let's go! Let's go. Ay, isa lang dito. Dito sa baba, kaya bilisan ko lang. Meron akong safeguard. Yung para sa mukha natin.
Habang sinasabon ko yung mukha ko, kinabahan ako dahil may biglang.
May tao po!
Opo, may tao po dito na naliligo. Tarantado eh. <laughs>
May kumatok. Bibilisan ko lang kasi kung may kumatok. So yan, tapos na. Pero hindi ko pa rin napaliguan yung katawan ko. Pero may kumakatok na kasi, let's go.
So pagkalabas ko, nakatingin lang sa akin yung lalaking nag-aantay. Pero mind your own fucking business nga eh. Kaya dumiretso na ako agad sa labas at pumunta sa aking next na destinasyon.
So yan, nandito tayo sa Inasal. Yan. So susubukan natin dito. Kaya magkano pa ako dito, kuya? Ha? Hindi, mag-isa ko lang po.
Oo Kuya Guard, mag-isa ko lang maliligo. So pumunta agad ako ng CR pero dahil sobrang daming tao, hinarang ako.
Wait lang po. May Okay, CR po.
CR po.
Pero wala pa po tayong table, sir, ah, please.
So kapareho din lang guys ng dati. Sobrang daming customer at baka kumatok na naman. So let's go.
So dahil nga sobrang daming customer at malaki yung posibilidad na maraming gagamit ng CR, nag-decide ako na yung kilikili ko lang muna ang aking hugasan. Tapos lumabas na ako.
Bye-bye Inasal.
So yan oh, tingnan nyo naman kung gaano karaming tao yan, di ba? Sobrang dami, yung iba wala pang maupuan. Tapos may isang tanga sa CR na naliligo. <laughs>
Ayan, so andito na tayo sa ano, McDo. Ayan. Ayan oh. So let's go. Let's go inside.
So pagkapasok ko ng McDonald's, dumiretso agad ako sa CR ng ground floor. Pero ganun din lang na malabo akong makaligo. Pero may naalala ako.
So meron kasing second floor. At pumunta na ako dun dati. Binisita ko yun. Nandun sa isang vlog ko. At nakita ko yun na maayos yung CR. So puntahan natin yun. Let's go.
So pumunta agad ako ng second floor and then chinek ko yung CR at sobrang saya ko dahil andun yung hinahanap ko.
So, bibilisan ko lang to.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Actually, yung CR na yan sobrang lapit lang sa mga upuan. Like pagkabukas mo pa lang ng pinto, isang hakbang mo lang may mga upuan na, may mga tao nang nakaupo. Kaya konting ingay mo lang sa CR maririnig nila.
Okay, so tama na to kasi nakaligo na ako ng maayos. Let's go.
So habang ako'y nagpapalit, may bigla atang gustong pumasok. Napansin ko kasi gumalaw yung doorknob kaya napasabi na lang ako ng,
May tao po.
o diba? Napakatarantado, parang CR ko lang, no?
Yan sir, madumi ang ating brief. <laughs> Ito gamitin natin.
So dahil nga wala akong dala na panglaba, kaya yun na lang yung ginamit ko, yung pang sabon ng kamay. Pero okay naman, inaamoy ko naman yung brief ngayon, sobrang bango naman.
Ah, diba? Finish. So siyempre dahil ayoko namang maging bastos, lilinisan ko. Ano?
So para maging clean and green and neat, clean and <laughs> green and neat, siyempre, flinash ko and then inugas-ugasan ko para naman kahit papaano is malinis. O, diba? Pak!
The best talaga McDo.
So ayan, dahil natapos na ako, lumabas lang ako na parang walang nangyari. Tapos ganun ulit, nakatingin sa akin yung mga tao. And then nagutom ako kaya nag-order na lang ako ng pagkain.
220, sir.
So yun o, pagkatapos ko kumain, lumabas na ako and then pumunta ako ng malayo upang pag-isip-isipan kung ano yung ginawa ko. Like what the f just happened? <laughs>
Alam mo yung feeling ng may pinangako ka, may sinabi ka, tapos nagawa mo. Ito yung feeling ko ngayon. Like, napaka-basic naman pala, napakadali. So, ang masasabi ko lang is napaka-good job kay McDo kasi na-satisfy niya ako. Talagang doon ko nahanap yung hinahanap ko talaga. Pero di ko naman sinasabi na pangit yung CR ng ibang mga ano, ng ibang mga napuntahan ko kanila like Jollibee, Chowking, Inasal at saka KFC. Kasi yung CR talaga nila, okay na yun kasi naka-design talaga for ano, for dishwashing only. Kasi di naman talaga nila de-design yung mga CR nila para sa mga tarantadong <laughs> katulad ko na maliligo, gagawin paliguan yung CR. So yun talaga is for ano lang, for dishwashing lang talaga, dishwashing bobo. Hand washing. Kaya okay na yung mga CR nila. Pero 100 over 100 tayo kay McDo kasi sa kanya ko nahanap yung ano ba yung tawag dun, shower ba yun, yung gaganito mo para ano makaligo ka. Ewan tawag dun. Basta sa kanya ako nakaligo ng whole body kaya good job. So yun lang. Butterfly, kung andito ka sana. <laughs> Masaya tayong dalawa. <laughs> Bye-bye.
So yun lamang, maraming salamat sa pagsama sa akin at hanggang sa muli. See you in my next unbelievable video.